Yo, what's up mga uh, ka-idol? Welcome back po sa ating channel. Ngayon pong ay napagawi tayo dito sa beach po ng Bansud Oriental Mindoro. Yung nais po na pumunta po dito, yan. Napakaganda pong lugar po ito. Yan. Kaya tara, samahan nyo ako. Yan. Ito po yung entrance. Oh. Napakagandang tanawin. Oh. Yan. Kitang-kita nyo naman po mga ka-idol. Yan. Punta na po tayo sa beach. Location ng Bansud Oriental Mindoro. Ito po yan. Binabaybay po natin mga ka-idol. Oh, napapansin nyo mga ka-idol, yun po yung mga cottage po yan oh. Yan. Ito po yung liguan. Yan, napakaganda po. Yan, oh. May isa-isa natin mga ka-idol. Ayun po yung mga cottage po mga ka-idol. Ayan. Yan. Nais nyo po pumunta dito. Location lang po ito ng Bansud Oriental Mindoro. Ito po yung dagat na oh. Napakaganda po ito mga ka-idol oh. Ayan, oh. Oh, may mga upuan, pahingahan, no. Pahingahan po yung mga ka-idol oh. Ayan. Yun. Napakaganda po mga ka-idol oh. Nakaka-relax ba? Kung nais nyo mag-relax, punta lang po kayo dito mga ka-idol. Yun. Ito po yung mga cottage niya, no. Yan. Marami din po yan. Abot yan doon sa may dulo. Pero hindi ko na pupunta yung dulo na yan. Yun. Yun. Ikutin lang po muna natin dito lang. Tapos babalik na ulit tayo. Hmm. Hmm. Napakaganda po ng lugar na to. Nakarelax. Hmm. Yun. Hmm. Tayo pabalik na mga ka-idol. Daming kahoy. Medyo malamig po to, dito ka-idol. Malamig po dito. Napakalamig.
Hmm. Yun. Yun na nga po mga ka-idol, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po.